Hello po mga katambay, si Kamanong po muli dito sa Tambayang Makabayan. Uh, ngayon po, uh, pag-usapan po natin uh, ang tuta ng aso. Noong nakaraan po, uh, kumahol na kumahol yung aso. Nandito po yung kanyang alagad, yung isa pang aso, yung tuta. Pakinggan po natin, saka natin komentuhan ang tuta ng aso. Ito po yon mga katambay. Set up ko lang po.
Pareho nang nahaharap ngayon sa kontrobersya ang dalawang pinakamatataas na lider ng bansa matapos ang akusasyon kaugnay sa iligal na droga laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Si Vice President Sara Duterte naman inakusahang nagpasimula ng Oplan Tokhang nung siya'y mayor pa ng Davao City.
Inilahad yan ng nagpakilalang dating miyembro ng Davao Death Squad sa pre-trial investigation ng International Criminal Court.
Dawit din sa mga alegasyon ang leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy at ilang nakaupong senador. At yan po ang tinutukan ni Salima Refran.
Panawagan ko so, so po sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na mag-ingat po at uh, huwag po magkumpiyansa talaga sa halimaw ng Davao na si Rodrigo Roa Duterte at yan, allegedly Vice President Sara Tambaloslos Duterte. Mga traidor po itong mga ito at
Babala yan ng dating pulis na nagpakilala ring miyembro ng orihinal na Davao Death Squad na si Arturo Lascañas sa gitna ng mga birada ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. Humarap si Lascañas sa media mula sa di binanggit na lugar sa labas ng bansa kung saan natapos na ang pre-trial investigation sa kanya ng International Criminal Court Office of the Prosecutor. one hundred eighty-six pages daw ang kanyang affidavit at may binigay pang notebook na naglalaman ng lahat ng nalalaman niya sa mga pagpatay na iniutos umano ng dating Pangulong Duterte, maging mga alegasyon laban sa mga anak nitong sina Vice President Sara at Congressman Pulong Duterte.
tinanggap ito ng uh, Office of the Prosecutor as exhibit. And meron akong mga mga graph na ginawa ko about uh, the D D S in uh, in uh, nine, in uh, anti-crime uh, task force, Heinous Crime Task Force, and nung naging mayor, ang naging uh, mayor si Sara Duterte.
Ayon kay Lascañas, kasunod ng mga pag-usisa ng media sa mga riding in tandem sa Davao City na pumapatay noon at walang nag-iimbestiga, nilikha ni Sara Duterte nang siya nang naging Davao City Mayor ang Oplan Tokhang.
Siya nga ang ano eh, pasimuno nitong Oplan Tokhang eh. Nung uh, nakaupo siya as a mayor noong twenty twelve, inapuwit niya si Bato de la Rosa as Chief of Police ng Davao City. Sinabi sa akin ni Bato de la Rosa na nag-craft sila ng uh, panibago ngayong uh, extrajudicial killing na campaign against illegal drug, in which is Tok-Tok Hangyo, meaning Tokhang, mga target personalities illegal drug, labi na ang mga, lalo pa ang mga gumagamit ng shabu at saka nagbibinta. Sabi niya, kidnapan ninyo, unya, ilubong ninyo ang target para ang kaso, missing person lang.
Tinanong si Lascañas kung ilan sa tingin niyang napatay sa Tokhang sa Davao noon.
Sa Laon Quarry lang po, sa estimation ko lang, meron pong mga more or less three thousand. Pero ang total damage o napatay sa Davao City, yung nakita at saka yung missing, more or less ten thousand.
Hiwalay pa raw yan sa pinapatay sa pinalawak na Tokhang.
Buhay pa pala mga katambay. <laughs> Lascañas. <laughs> Buhay pa pala. <laughs> Yan po ang tuta ni di umano ni dating Senador Trillanes, mga katambay. Buhay na naman pala. Talagang hindi sila titigil hanggang hindi napapabagsak ang mga Duterte. Talagang continue ang investigasyon sa ibang bansa. Di po ba? Wala sa Pilipinas ang Lascañas na yan. Di po ba? Meron nagpopondo po dyan, di umano. Di ba? Bakit makakatira sa ibang bansa yan nang walang nagpopondo? Uh, nagtatanong lang si Kamanong, Mister Trillanes, baka pinopondohan niyo po ito. <laughs> Hindi basta-basta mamuhay sa ibang bansa, mga katambay. Saka ano ang kredibilidad ng Lascañas na ito? Kung tulo, totoo ang mga ibinibintang na ito sa Davao Death Squad ng mga Duterte. Eh bakit wala isinampang kaso man lang kung maraming naagrabyado at namatay at meron pang missing? Nasaan na yung mga pami, pamilya? Nasaan na sinusuportahan ka? Sinusuportahan kayo. Dahil tatlong libo hanggang sampung libo ang mga namatay at nawala. Biruin mo yon. Wala ni isa na kaso na sinampa sa Korte ng Pilipinas. Paano mapapaniwala niya na Lascañas ang sambayanang Pilipino? Alam naman namin na Mindanao ay magulo noong mga panahon na yon. Kahit hindi pa mayor si Pangulong Duterte at si Sara Duterte, ay magulo ang Mindanao noong mga panahon na yon. Ngayon, gaano ka unlad ang Davao ngayon nung sila'y manungkulan? Mister Lang, uh, Lascañas. Kasama sila sa top ten na probinsya sa buong Pilipinas na maunlad, progresibo. Ano gusto nyo? Manatili ang mga droga ron? Ang mga masamang tao? Mga N P A? Yun ba ang magiging agresibo o progresibo ng bansa? Pag maraming drug lord, addiction, ang isang probinsya, ang isang city?
Ang hirap po sa inyo, uh, Mister Uh, kung sino man nasa likod nyo, uh, Mister Uh, Lascañas o ano pa man ang tawag sa inyo. Aba, eh, umuwi ho kayo ng Pilipinas at doon ho kayo magsampa ng kaso. Napakarami nyo palang hawak na ginawa. At ang sabi nyo, may, may ginawa kayo. At uh, dokumentado nyo yata yung ginawa nyo. Ipakita nyo sa korte yung ginawa nyo sa Pilipinas. Hindi na presidente ang Pangulong Duterte. At ang Sara Duterte, hindi presidente, busy lang siya. At kung totoo yung sinasabi mo, ngayon, pinupolitika si Sara Duterte at si Pangulong Duterte, madali nilang patulan yan yung mga kaso na sinasabi mo sa Pilipinas. Dahil pinababagsak sila ang mga Duterte ngayon sa Pilipinas. Kung ano-ano ang mga issue na paninira, isama mo na yan kung yan ay totoo. Di po ba mga kabayan? Mga katambay? Ano ang kredibilidad ng taong ito sa kay nasa likod nito? Kung nagtatago ka sa ibang bansa, gumagana ang uh, sistema ng ating uh, justice sa Pilipinas? Ni isa hindi kayo nagsamparon? Yan ang hirap sa inyo. Makapanira lang kayo ng matitinong politiko, gagawa't gagawa kayo ng paraan dahil lang sa pera. Sa tingin ni Kamanong, malaki yata ang natanggap mo, Mister Lascañas. Bili mo, tistigo ka, nakatira ka sa ibang bansa. Aba, kumita ka pa yata. Nakapag-abroad ka pa. For how many long years ka na yata riyan? Aba, sagana ka sa pondo, Mister Lascañas. Tanong lang naman ni Kamanong. Napakarami mo ebidensyang hawak at napakaraming namatay. Tanging ikaw lang ang nagkaso. Ibang klase ka. <laughs> Kaya hindi uubra yan. Uh, tanungin mo ang mga Pilipino. Kayo, nasa likod mo kung sino man ang boss mo. Ang mga Pilipino tanggap ang nangyari sa Davao. Maganda ang sistema ng Davao ngayon sa kanilang paglilingkod. Di po ba mga katambay? Ikumpara mo sa mga probinsya sa Pilipinas na hikahos. Maraming gustong uh, tumira sa Davao. Unang-una, malinis. Security, eh, maganda ang security nila. Politika, politika po yan mga katambay. Namumulitika. Gusto nila pabagsakin si Sara. Saka nakakita na bansa ang, pinu, ang pinababagsak, bise. Lagi pinupolitika, bise. Only in the Philippines. Ang presidente, ah, walang problema ang presidente maliban sa droga. Pinagtatanggol pa ng media. Nakita nyo media? Kasama para pabagsakin din ang bise. Di umano. Kasama sila mga katambay, di po ba? Ganyan ang politika sa atin.
Dahil mismo ang media hawak ng oligarkiya. Gusto nila manatili sa power, di ba? Politika, politika. Kaya mga, mga katambay, itong ginagawa nilang ito, lahat inilalabas nila kasiraan ng mga Duterte, palibasa, ipinangongontra nila para makatwist yung malaking problema di umano ng presidente tungkol sa droga. Babangga ngayon na isang paninira sa mga Duterte na kayo naman ay mamamatay tao. Napakarami yung pinatay. Di po ba? Hindi niyo ba napapansin ng media? Kasama, tagapagtanggol, di umano. Ang media, kasama sa nagtatanggol sa Administrasyong Marcos. Hindi niyo po ba napapansin? Komento ni Kamanong, di umano. Only in the Philippines. Nung panahon ni Pangulong Duterte, ang binabakbakan siya. Pilit na pinatatanggal sa pwesto siya. Bakbak ng bakbak kasama ang vice na si Vice, dating Vice Presidente Leni Robredo. Ngayon, baliktad na ang sitwasyon. Ang binabakbakan ngayon, ang Vice Presidente na, na walang one hundred percent power sa gobyerno dahil siya vice pa lang. Kontrolado lahat ng Pangulo, pinababagsak mo, vice. Ibang klase ang Pilipinas. Iba ang politika kasi tinik nila sa kanilang lalamunan sa politics ang Duterte. Maraming masasaktan pag nakabalik ang Duterte. Di ba? Lalo ang mga oligarko. Panahon ni Duterte, lahat sila nagbabayad ng tamang buwis. Di po ba? Halimbawa, ang mga ang mga Tan, may-ari ng Philippine Airlines, ano ginawa ni Pangulong Duterte? Napakarabaon sa utang sa gobyerno. Ano sabi? Sige, hindi ka magbayad ng tamang buwis at ang iyong utang, ang iyong mga eroplano, ilapag mo sa langit. Doon ka humanap ng parking space ng iyong mga eroplano. Di ba? Ganon ang may political will. Ngayon, hindi natin alam kung ganon ang presidente natin ngayon. Mga Aboitiz, di ba ba? Nasingil ang A B S C B N, napasara dahil baon sa utang, ang daming anomalya ng kanilang istasyon. Hanggang sa hindi na nakabalik. Di po ba? Dahil nga ang mga Duterte may political will, makabayan. Di po ba? Yung ibang presidente, iba ang sinusuportahan. Di po ba? Hindi bayan, di umano. Di ba? Sabi nga nila, baka makamayaman dahil mayaman sila. <laughs> Komento lang ni Kamanong. Yun lang po mga kabayan ang komento ko dito sa aso ng amo ay aso rin. <laughs> Muli po mga kabayan, isip-isip, babalik sa pwesto, nagpapakilala yung amo niyan. Yung aso, kahol din ng kahol. <laughs> Iboto nyo't kailangan ng bayan. Maraming na itutulong ang mga aso sa ating bayan. Una-una, nakapagpapababa ng mga bilihin yan, mga aso. <laughs> Nagpapatawa lang po si Kamanong. Muli po, si Kamanong po, ah, nagpapasalamat. Ah, sana po nagustuhan nyo ang ating munting channel. Kung nagustuhan nyo naman po, paki-like po and share. At follow na rin po. Bye-bye! Nag-iwan po na Laban Pilipinas. Mahalin natin ang ating bansa. Tiis-tiis. May pag-asa pa tayo. Bye-bye!